Richard Gutierrez, mas naging maingat sa mga action scenes dahil sa kanyang mga anak. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Kim Gomez.
Kinumpirma ni Richard Gutierrez na mas maingat na siya ngayon kaysa dati. Ayon sa aktor, marami na siyang alam na safety precaution pagdating sa mga delikadong eksena, sa taping o sa shooting man. Mas lalo raw na doble ang kanyang pag-iingat noong naging tatay na siya. Lagi raw niyang iniisip ang kanyang mga anak sa tuwing may mga action scenes siya. Sa preparation pa lang daw ay mabusisi na siya, kung saan hindi raw pwede sa kanya kapag sinabi ng mga tao sa production na safe ang mga gagamitin niya dahil siya mismo ay binubusisi niya ang mga gamit ng husto. Lagi rin daw siyang pinaalalahanan ng kanyang nanay na si Annabel Rama sa tuwing may mga taping o shooting siya na medyo delikado. Pero ayon sa aktor, laging may risk kapag gumagawa ng action scenes at hindi umano ito maiiwasan. So far umano ay wala pa namang grabeng nangyari sa kanya bukod sa mga galos at pasa na kanyang nakukuha sa kanyang mga ginawang action scenes. At yan ang Showbiz News. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.